Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Soledad! May nangangaroling!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
<laughs>
Ang Pasko ay sumapit. Tayo ay magsiawit ng magagandang himig dahil ang Diyos ay pag-ibig.
Ang galing! Muntik na kayong magsabay-sabay. Nasa tono pa. Abay! Ang cute naman ng mga batang are. Nag-iingay lang naman yung mga yan. Ano ka ba, Oblax? Palibhasa kasi eh. Pinaglihi ka sa sama ng loob. Ang cute naman ng mga batang to. Oh, heto oh.
Uy, 100. Salamat po. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Salamat po sa 100, Lolo. Hala!
Ops! Akin to. Hehe. Oblax! Ano ka ba? Ibalik mo yan. Sige. Ibabalik ko to. Pero, isang kanta pa.
Ge, deal! 5, 6, 7, go! Salamat sa liwanag mo, muling nakakasilaw ang kalbo. <laughs> Amin na to! Takbo! Bilis!
Abay, lokong mga bata yun ah. <laughs> Ang galing nun ah. Salamat sa liwanag mo, muling nakakasilaw ang kalbo. <laughs> Lo, kalbo ka din kaya?
Yo, hahay! Musta mga tol? Disyembre na. Pasko na! Merry Christmas mga tol! Ikaw, kamusta Pasko mo? Ang lamig na, di ba?
Malamig talaga ang Pasko ko. Single pa din ako eh.
Ganun ba? Di bale, Lo. Ipapakilala ko sa'yo. Heto oh.
Asan, asan?
Ay? Okay na ako, iho. I'll touch myself na lang.
At syempre, pag ganito magpapasko, hinding-hindi mawawala ang regalo.
Oh, regalo mo.
May regalong maliit, malaki, may pa-suspense pa. Yung tipong mahirap hulaan kung ano yung regalo.
Ano kaya ito?
Haha, halatang halata naman kung anong laman yan.
Talaga? Ano kaya ito, mga kuya?
TV. Oo, TV yan.
Talaga, Kuya Oblax?
Hindi. Kita mong ang liit eh. Laptop yan.
Wow, talaga?
Hindi. Masyadong maliit yan para maging laptop. Malamang tablet yan.
Wow! Sana nga maganda.
Oh, ano pang hinihintay natin? Unboxing na!
Ano kaya to?
Baka laptop yan.
Sana nga. Eto na. Ay, suklay? Headband? Saan ko gagamitin to?
<laughs> Okay lang yan. Bagay naman sa'yo, oh.
<laughs> Ako naman. Excited na ako. Ano kaya to? Sa tingin ko, tablet yan. Oh, sana nga, tol. Excited na ako sa tablet ko. Eto na. Tablet. Tas. Tablet, tas. Tablet, tablet, tablet. Tablet, tablet.
Ako naman. Cellphone kaya to? Yes! Cellphone nga.
Wow! Cellphone nga! Sana all!
Ayos to. Ay, may tubig.
<laughs> May tubig! Cellphone, may tubig! <laughs> Akala ko cellphone na. <laughs> May tubig!
Ako naman. Ano kaya to?
<laughs> Ano pa? Eh di tabo.
Ganun? Tabo nga.
<laughs> Sabi sa'yo, tabo eh. Tabo. <laughs>
Teka, may laman pa. Cellphone.
<laughs>
Cellphone?
Uy, may tablet.
Tablet?
Uy, meron pa. May laptop pa.
O, di ba? Swerte ni Colette. Mapapasana all ka na lang talaga. Isa pa sa mga ganap tuwing Disyembre ay ang simbang gabi. Ikaw, nagsimbang gabi ka na ba? Kung oo, naranasan mo na ba to? Mga tol, simbang gabi na mamayang madaling araw. Simba tayo?
Sige, sige. Simba tayo. Mga tol, bakit simbang gabi? Di ba dapat simbang madaling araw? Kasi madaling araw?
Oblax talaga. Bibigyan mo pa kami ng problema. Basta ha, mamaya simba tayo.
Tol Piso, andito ka na? Oo, tol. Nakita mo si Tol Jax? Hindi eh. Baka nasa tabi-tabi lang yon. Good morning, Tol Jax.
Uy, Tol Piso, Oblax. Anong ginagawa nyo dito?
Ah, wala. May nagyaya kasi sa amin eh. Magsisimbang gabi daw.
Hanggang dito na lang muna. Like, share, and subscribe na kayo, mga tol. Pamasko nyo na sa akin. <laughs> Salamat. Mula sa Tol JAX Animation, binabati namin kayo ng
Merry Christmas and a Happy New Year! See you sa next animation! Bye-bye!